Ito ay isang propesyonal na kompetisyon sa paghuhugas ng bintana at karaniwang kailangan mong linisin ang mga bintana ng mabilis hangga't maaari kahit na mukhang hindi naman sila marumi sa ilang kakaibang dahilan. May isang nakakabaliw na tech na advertisement ang tren na mukhang kayang hanga habang dumadaan. Sa totoo lang, hindi pa ako nakakita ng ganitong uri ng advertisement, pero ito ay talaga namang surreal. Sa totoo lang, ang astig, 'di ba? Ang taong ito ay gumagawa ng putik mula sa natural na materyales. Kaya literal na gumagamit siya ng mga bato at isang uri ng clay loam para gawing putik. Pero hindi ito kasing dali ng iniisip mo. Kaya una, kailangan niyang salain ang lahat ng mga dumi at paghaluin ang iba't ibang materyales para makabuo ng pinong pulbos. Pero pagkatapos, kailangan niyang magdagdag ng ilang tubig sa pulbos para talagang maging luwad. Tulad ng nakikita mo, medyo komplikado ang eksaktong pagkakasunod-sunod, pero dapat sundin ng tumpak dahil isang pagkakamali at hindi gagana ang prosesong ito. Meron silang lihim na resipe sa nayon kung paano gumawa ng luwad at sinasabi na ang eksaktong dami ng bawat material na idinadagdag ay dapat talagang tama. Ngayon, sa totoo lang, hindi ako sigurado kung totoo iyon o hindi. Pwede na niyang masimulan ang proseso ng paggawa ng luwad na maaari nang paikutin sa makina at ang palayok na mangkok ay pwedeng nilikhang. Sa totoo lang, ang talagang ikinagulat ko sa kasong ito ay siya mismo ang gumagawa ng putik mula sa mga likas na materyales na mas kahanga-hanga kaysa sa pagbili ng putik at paggawa ng palayok. Ang lalaking ito mula sa Inglaterra ay bumili ng lumang tren ng lokomotibo at pinanumbalik ito, kaya ngayon ay tumatakbo ito gamit ang steam sa mga kalye ng London. Haha, isipin mong nagmamaneho ka at makita ito habang papunta ka sa trabaho. Siguradong mae-excite ako.